Magandang tingnan.
Ayun, magandang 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 umaga po sa atin mga kasaksid. So ngayong araw for today's video ay nandito po tayo sa Cuyapo at kinabukasan ay harvestin na po ito. Kung mapapansin niyo, ito si Sir Mario dito sa Cuyapo, Barangay Bulala, dito sa Cuyapo, Nueva Ecija. At nandito po tayo para tignan ang kanyang tanim po, no, na kanyang inispirihan ng abundant harvest. At pinuntahan din natin dati nung kaakaano pa lang niya, yung binilang pa po natin yung ano, yung tinatawag na tiller niya. At binilang pa po natin ngayon. Ito na po yung sitwasyon ng kanyang palay ngayon. Pero bago po muna yon, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, and please click the notification bell, no, para lagi po kayong updated sa lahat po ng videos po natin. Ayun, and start na po tayo dito sa video. So ito, ito na po si Sir Mario at explain natin sa kanya kung ano po yung sitwasyon ngayon ng palay na dinemo natin dito sa kanyang tanim na R C triple two, no sir? So ito po si Sir Mario. So yun, nandito na po si Sir Mario. Sir Mario, kamusta ka naman?
<laughs> Okay naman po, sir.
<laughs> Iba na ang sombrero mo, sir.
Maganda. Abo.
Hindi na.
<laughs> Wala na po.
<laughs> Oo, hindi na.
<laughs> Nasira na eh. <laughs>
Nasira. <laughs> Oo, so yun, ito po yung sitwasyon ngayon ng palay ni Sir Mario. Sir, uh, ilang days na po ito ngayon, sir? Mula nung ano niya?
Bali, ano na po ngayon, sir, eh, yung umuulan-ulan, hindi niya na, na ano niya yung ano niya, yung maturity days niya.
Ah, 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 ah.
Bali, one hundred twenty-five na po bukas eh.
one hundred twenty-five days niya.
Apo.
Yun yung maturity niya, sir, no?
Apo. Halos nalampasan na niya dahil ulan ng ulan, kaya eh, hindi siya masyadong ma, hindi niya makuha yung ano, yung pagkakatalaga, pagkakahinog.
Oo. Mm-hmm. Pero mapapansin mo naman, talagang ano, oh,
Yun nga po, ber, uh, hin, yung hinog na po yung talaga yung bunga, pero yung dahon niya, berde pa rin.
berdeng-berde pa rin. Oo, lalo na dun, sir, no, sa dulo.
Opo, ganyan po talaga lahat yan.
Oo. Dati, sir, no, ilan ulit, sir, yung inaani nyo dito, sir, nung ano ka na?
one hundred fifty-two po.
one hundred fifty-two.
Opo. one point six.
Sa ano, one point six lahat to, sir, hanggang dun ba?
Opo, opo.
Hanggang dun, one point six to, mga kasaksid.
Hanggang,
At dati, ang ginagamit yung abono, sir, ilan?
bali, ano po, walo.
Walo, walong bag.
Opo, walong bag.
Pero ngayong cropping, sir, ilan yung naabo, nagamit yung abono?
Bali, ano po lang po, nag-adjust po kami ngayon. Bali, lima lang po.
Ay, bali lima na po yung nagamit nyo ngayon, sir.
Opo, lima lang po yung ano namin, gamit.
Ah, ibig sabihin, walo, nabawasan ng tatlo.
Opo.
Oo, ngayon, makikita na, ilang, ilang beses ka nag-sir, nag-spray ng Abundant Harvest?
Bali, tatlo po.
Tatlo, ano yung una, sir?
Anong, ano po siya, anong nag-hand tractor?
Ah, ah.
Nung unang hand tractor, nag-spray na po kami.
Ah, nung hand tractor, nag-spray na kayo.
Opo, yung unang hand tractor niya.
Okay.
Tapos nung after transplanting, twenty-five days, nilagyan na rin po namin ulit.
Oo. Ah, nilagay nyo na ulit ng ano.
Ah, tapos po yung Nung sixty-five days na siya, nung maturity, yung mag ano na siya, yung kumbaga yung ah mag mag ano na siya, tawag dito, yung milky stage.
Ah, ah. Milky stage.
Apo.
Ayun ay pangatlo.
Apo.
sixty-five days naman yun, sir.
Apo. Yun na, yun na po yun na.
Ah, okay. So tatlong beses na sprayan nga ni sir. Ilang ilang abundant harvest, sir?
Isa't kalahating galon po.
Ah, isa't kalahating galon.
Apo.
Okay, sa one point six hectare, no.
Apo.
Oo, so ito po ang na-sprayan niya, one point six hectare, at ito po yung mga ano. Kaya na po tumingin mga kasaksid kung ano po ba yung masasabi niyo dito sa kanyang mga ano po, mga tanim. Ayan, yung mga ano ni sir. Sige, puntahan nga natin sir yung iba pa doon, sir.
Ah, sige po. Dito po.
Nandito banda. Hindi na maputik, sir, no?
Hindi naman po.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Base sir sa inyong pagkaka ano sir, pagkakakalkula mula dati nung nakita niyo yung mga tanim niyo sa ngayon, ano yung pinagkaiba nila sir sa gan, sa tindig, sa bunga, ganyan sir?
Opo. Yung pong ano sir, ah, kumbaga malaki ang pinagkaiba eh.
Ah, ah.
Gawa nga nung dati-dati, kala mo kapag yung nagpapaharvest na kami, sunog na yung dahon.
Ah, ah.
Ngayon hindi eh. Ber- berde pa rin yung ano, berde pa rin yung dahon niya.
Ngayon hindi, hindi siya sunog. Berde pa rin yung dahon, no?
Ah, tapos po yung kumbaga medyo matibay yung po yung puno niya.
Oh, green green eh. Hmm. Kahit kala mong hybrid sir, eh, no?
Kaya nga po parang hybrid eh.
Oo.
<laughs> Opo.
Triple two po ito mga kasaksid, ah.
Ayan po yun.
Hmm. Kaya bukas po, ayan, ito po ay ano na po, papaharvest na ni sir. So ngayon, ang date ngayon is um, October four.
Four.
So October four po ngayon, October five.
Opo.
Ibig sabihin sir, bukas uh, yung mag-harvest, harvesting lang, hindi benta ng palay.
Opo.
Kasi di ba yung iba, diretso na eh.
Diretso. Diretso na po.
Ay, mabibenta na bukas sir.
Oo.
Magkano sir? Magkano?
Kailangan po may diretso na rin. Kung ilan po yung lumalakad po, eh pwede naman po kami ano, sumunod. Kung ilan po yung lumalakad na presyo na ngayon.
Hmm. Ay, magkano po ba yung presyo ngayon sir?
Eh, ang lumalakad na po rito sa amin ngayon, hanggang eighteen lang na lang po eh.
Ayun, eighteen.
Opo.
O sabihin na natin sir ang eighteen. Kasi di ba sir, pagka-harvest nila, diretso kuha na nila yun eh.
Opo.
Ibig sabihin, kung sabihin na natin sir, naka one sixty ka sir, o kaya dahil sa one point six, umani ka sir ng sabihin na natin na two hundred, ganyan, pwede na sir, no?
Opo. Pwede na po.
Pwede.
<laughs> Pwede na.
<laughs> Palag-palag na sir, no? O, kasi sa iba nga, one...
May basta't, basta't ma maerian lang po, ayos na po sa amin.
Ay.
<laughs> Hindi naman po natin hinahangad yung ano.
<laughs> Pero tingin mo sir, ito sa sitwasyon ng palay mo ngayon sir, kaya bang umani na mas mataas kaysa sa last cropping?
Ah, uh, ganun nga po yung expectation ko dahil one hundred fifty-two eh, medyo ano po siya noon eh, madalang.
Ah, ah. Ah, medyo madalang.
Eh ngayon po eh talagang ano siya eh, makapal po siya ngayon.
Talagang makapal talaga, no?
Apo. Saka marami naman nagsasabi na ngayon daw na naman tumindig ang palay dito.
Ah, ah. Ah, ngayon na naman din.
Nga ngayon na naman. Kaya kumbaga yung ganda ng palay, gano'n.
Paano bang tumindig, sir?
Kung ibig nilang sabihin.
Ah, okay. Gumanda yung palay. Ngayon nang gumanda yung palay.
Apo.
Oh, kasi tignan mo, oh.
Ganyan naman ang ano nila.
Grabe yung gilid niya dito.
Ganyan naman yung mga prediction ng mga kasama kong ano, farmers.
Mm, mga kasama niyong farmers, ano.
Apo.
Ayun, mga kasaksid, oh. Oh.
Talagang lum- lumaylay talaga siya, no?
Opo.
Kasi yung iba, makikita mo yung dahon parang dilaw na dilaw na. Ito hindi pa masyado dilaw yung dahon niya, eh.
Opo.
Green pa eh. Oo. Kaya yan mga kasaksid, kung kayo po ay ano, um, gusto rin sumubok, no? Pwede niyong bisitahin din si Sir dito sa Bulala para makahingi rin kayo ng idea mga kasaksid. Yan, makahingi rin po kayo ng idea sa pagtatanim po ng ano ng palay at paggamit ng abundant harvest dito. Eh ang recommendation po natin sana kay Sir, no, pag ano sir, makalapit kayo dito sa ano sa M A U, oo, para sa soil analysis.
Sa, sa Mau. Ako yun nga po sana.
Oo, para maanuhan natin, para yung mga farmers magkaroon din silang idea kasi di natin alam baka yung kailangan lang pala dito sa tanim mo eh limang bag lang ng ano, di ba?
Yun nga po. Opo.
Oo, limang bag lang pero uh, nakatipid ka, no? Walo from lima, tapos nagamitan mo pa ng abundant harvest ay talagang napaka-puwet malo. <laughs>
<laughs>
Uh, uh, so ayun, ito po si Sir Mario talagang ano, um, nasunod niya yung ano natin, recommendation natin, no? Siguro sa susunod na cropping, sir, ang gagawin naman natin apat yung ginawa naman ni Pastora.
Apat po.
Sa one day before transplant ng ano, parang basal mo na yun pero wala pa yung punla doon.
Opo. Opo. Ah, wala pa.
One day before lipat tanim, dapat na-sprayhan mo na. Tapos ang susunod niya twenty-two days.
Mm, twenty-two days po.
Ah, twenty-two days. Tapos after twenty-two days, sa forty-five days.
Opo.
Pangatlo na yon. After forty-five days, sixty-five days yan.
Sa sixty-five naman na.
Kahit apat lang yung maanuhan natin.
Ayun.
Try natin mga kasaksida kasi di naman mahirap mag-exper-, di naman masama mag-eksperimento.
Opo. Opo, mas maganda, mas maganda rin po yung nag-experiment ka eh.
<laughs> Oo. Diba? Kasi kay kay Kagawad, eh kay ano, kay Pastora, ang ina ni Sir sa one thousand four hundred square meter, sir, ah, thirty-six na kaban.
Abang hindi.
forty-four point five ang per kilo.
Ang
Pero pag kinonvert mo sa five kilos yon, umaabot siya ng thirty-two na kaban sa one thousand four hundred square meter.
ang kaban. Mm.
Uh, pero palag-palag na ba siya, sir? Maganda na ba yun? thirty-two kaban sa one thousand four hundred square meter.
Opo, ma malaki na po 'yon.
<laughs> Oo.
<laughs> Malaki na. Eh, al, eh, ang inaanihan lang po namin ng gano'n pag sa three thousand square meter eh.
Kasi karamihan nata sa iba, sir, umaabot lang ng ano. Ah, ganun. three thousand square meter na.
Opo.
Oh.
Bibihira lang kapag sa second crop lang namin nalalampasan yung area.
Ah, ah, yung area.
Uh, pero pag ganitong tag-ulan, talagang swerte mo na kapag napag nakapag-area.
Mm. Ah, nakapag-area.
Yun, <laughs> yun siya.
Oh, yun po mga kasaksid, ha. At ito pala, ang susunod natin na ano, dahil ito, harvestin na to, i-update na lang tayo ni Sir Mario. Doon tayo sa lilim, sir.
Ah, sige po.
<laughs> Uh, i-update tayo ni Sir Mario dito sa aanihin kung ilan ang nahani dito sa one point six hectare po na kanyang tinaniman at naisprayhan ng abundant harvest.
Opo.
Ngayon, uh, pupuntahan naman natin yung mga kasamahan naman niya noon na gumamit din ng abundant harvest kasi bali-balita daw eh maganda ang naging resulta. Pero dapat ma-interview natin at malaman natin mismo sa kanila kung talagang umani sila talaga ng maganda using Abundant Harvest.
Mm-hmm. Yun.
Ayan. So, pag may mga tanong po kayo, uh, pwede raw po kayo mag-comment. Pero syempre, yun nga po, di rin naman natin alam sa ibang mga farmers na nakakaano sa atin, eh, wala daw tayong idea. So, yun po mga kasaksid, no? Uh, hindi naman po tayo nag-aral ng agriculture, pero po, ang tinuturo po natin dito yung mga experience mismo ng mga farmers. So, yun. At yun mga kasaksid, kaya abangan nyo na po yun. Dumapa na nga yung iba. So yun, susunod na lang po sa ano natin.
Opo, dumapa na. <laughs>
So yun mga kasaksid, ayan, medyo against the light. Ayan. Nandito po tayo sa isang, anong barangay ito sir? Dito sa Kurba, no?
Ah, kurba.
Barangay Kurba. At uh, isa sa nabigyan din ni Sir Mario at nakagamit din ng Abundant Harvest dito po sa Barangay Kurba is si Chairman po. Ha?
Lani, liga.
Danny Liga.
Uh, si Chair, Chairman Danny. Apo, ng association sir, no?
Ah.
Apo, so, ay, hello po, maganda.
Ah, naimbag nga daw yun.
<laughs> Apo, nasa vlog po tayo, ma'am.
<laughs> Kaya makita na kayo T V.
<laughs> Uh, ayan. So ito po si sir at tanungin natin kung ano po yung kanyang naging experience sa paggamit po ng Abundant.
<laughs>
Ayan sir, ano po yung naging experience niyo po sir sa paggamit po ng Abundant?
Nung kuwan, ah, nakabili ako ng Abundant, ginamit ko yan nung kuwan na, siya, nung forty days.
Ah, forty days yun na.
Oo, in-spray ko na yon.
Ah. Apo.
Tapos, ah, nung may sobra pa ako, nung may fifty-five days, in-spray ko na yung sobra ko.
Ulit.
fifty days po. Ah.
Opo, thirteen thousand itong area ko.
Mm. Ah.
Ah, kuwan, pero maganda yung kalabasan yung Abundant.
Ah, ah, ah.
Ah, mula nung kuwan, di na ako nag-top dress eh, yun na lang.
Ah, hindi na kayo top dress sir.
Abunta, oo.
Oh.
Kaya lang, ang kalabasan nun, talagang kuwan siya, yung nagberde siya.
Green na green sir.
Oo, green. Oo, yung kapitbahay, yung kapit ko na magsasaka dyan, ah, kuwan, sabi niya, ano ba yung in-spray mo yung palay mo?
Ah.
Ay, yung nabili kong Abundant, parang hindi siya nagbabago ng berde, sabi niya.
<laughs> Ayos sir.
Oo, napakaganda naman pala yung ginamit mo, bakit di mo sinabi sa akin, sabi niya.
Ah. <laughs> Ah.
Hindi, ah, ngayon ko lang tinisting, sabi ko, napakaganda pala yan.
Ngayon testing, ah. Ah, ah.
Mula nung hanggang sa na-reaper, medyo berde-berde pa yung kwan, yung dahon niya eh, yung ganda ng dahon.
Ah. Ah, oo. So yun sir, tanongin natin.
Oo.
Na-harvest yun na sir?
Oo, narbis ko na.
Mga ilang ilang ano po siya sir? Ilan po yung naani niyo sa thirteen thousand?
Ah, two hundred sixteen.
two hundred sixteen. Pero dati sir, ilan sir?
Ah, kwan, ah, mas malaki ngayon.
Mas malaki ngayon. Pero dati nagto two hundred din kayo.
Oo. Mm, ganyan, two hundred.
Mm, parang ilang bag sir ang naidagdag tingin niyo?
Ah, marami, mga kwan, nasa twenty plus.
Ah, twenty plus na bag.
Oo, naidagdag yung ani ko.
Dinagdag. Oh, oh grabe.
Hmm, malaki.
Sa one point three, two hundred. O hindi malayo sa'yo sir.
two hundred sixteen.
Wala na.
<laughs> Kasi sa kanya sir, ang ganda ng ano eh.
Oo. Hmm.
Harvestin bukas.
Saka kwan, yung kwan, yung pinaka batok niya,
Ah, ah.
Buo.
parang kuwan, bihira lang yung walang laman,
Oo.
Ah, lahat may
naglaman yung batok.
Parang laman nga lahat eh.
laman. Oo, same nga sir.
Oo, napakaganda. Ang bibigat pa yung mga kuwan, bu- mga butil niya.
Mga butil. Tapos, ilang beses na na-sprayan lang sir? Tatlo. Ay, dalawa.
Dalawa lang.
Oo.
Oo, nung forty saka fifty-five days, inisprayan ko na yun ang last na pinispray.
Sa forty tsaka, grabe no. Oo. Sa forty kasi sir, yun yung paggipi niya eh.
Oh, yung, oo.
forty to forty-five days eh. Pero yung fifty kasi to sixty days, yun naman yung pagbubuntis niya na, yung may milky stage na siya.
Mm, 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 oo.
Ayun ang magandang na-timingan niya sir.
Talaga, talagang napakaganda yung kalabasan ng bunga niya.
Uh, so two hundred sixteen kaban, ilang kilo sir yung per kaban?
Ah, ah, nag-average siya ng kwan, fifty-six.
Average.
Ah, fifty-six.
Bukang laking bigat.
Oo.
Eh di ilang, <laughs> ilang ano yun, ilang tons yun?
Sabi, kabigat.
<laughs> Mm.
Sabi na fifty-six ang average, tapos two hundred sixteen.
Oo. two hundred sixteen.
Mm, mabigat.
Laki sir, no? Sa one point three.
Makikita rito eh.
Kasi yung kwan, yung butil niya malulusog.
Malulusog sir.
Ah.
Kaya satisfied kay sir, sabi.
Opo, ang ganda yung abundant talaga.
<laughs> Ah, po, ayan, si chairman na po mismo nagsabi.
Ah, nani ko na.
<laughs> Oo, sa mga nakakapanood po dito sa Kuya po. Ayan, opo.
Ah.
Kasi ang sinampulan ko po talaga muna kay sir.
Bali, dosing tonelada, sir.
Oo. twelve tons.
twelve tons, mahigit.
Grabe, parang ano no. Parang kay Pastora po kasi sa kanya two hundred fifty kaban pero fifty kilos yung per kaban.
Hmm. Hmm. Ay, eh, perkaban na siya.
Sa isang ektarya yun sir, ha, two hundred fifty kaban ang inani niya.
Ah.
Ngayon, dito natin masusubukan kasi sir meron kaming hinarvest sa kanya na sample dinemo ko na one thousand four hundred square meter lang.
Hmm.
Pero yung inani niya sa one thousand four hundred sir, umaabot siya ng thirty-six kaban.
Ay, ah.
Oo.
Ay, lakas ano.
Pero forty-four point five ang average.
Hmm.
Pero pag kinonvert mo naman sa fifty kilos, umaabot siya ng thirty-two.
thirty-two.
Ay, ah, hmm.
thirty-two sa pera na yun, isang libo metro kwadrado na na.
Oo, ganun.
Ah.
Ayun yung nasa.
Kaya, oo.
Kaya, yun pa lang naging testament sir, kaya umani sir.
Ah.
Ngayon sir, magkano yung presyo ng palay ngayon sir, nung nabili niyo sa inyo?
Hmm. Ah, nung eighteen lang nung nagbenta ako, eighteen ah, per kilo lang.
Ah, eighteen. Opo. Parang magkano po ang malinis na kinita niyo sir? Yung natanggal na expenses.
Umabot siya ng ano, umabot na ng isang, isang libo siguro.
Ay, ma, na, eh, eh, ba, bawas ko yung kwan, yung, si- yung, bale, kwan eh, ah, forty-six.
Ah, ilan po ba expenses lahat sir na compute niyo raw? Ah, forty-six yung nagastos niyo doon sa lahat.
Ah, mm.
Lahat, lahat na. Tapos ang malinis na kinita niyo po?
Para, nasa kwan yun eh, ah, nine, mahigit uh, sandaan eh.
Ah, may panalo sir.
Ah, mahigit sandaan yung kinita ko.
Oh. Kasi dito sir sa two hundred twenty-one na longping na nagdemo dun sa Alaminos sir, nineteen pesos naman ang ano ang per kilo.
Hmm. Per kilo.
Pero ang naani niya two hundred twenty-one, forty-six yung average
Hmm.
Hmm.
kaban per kaban.
Per kaban.
Mm.
Oo. Kaya umani siya ng ay kumita siya doon ng one hundred seven thousand. Tanggal na yung expenses niya.
Hmm. Ah, ganun ba
Laki.
Ah, ayan.
sa akin, mahigit sandaan yun.
Sa inyo din sir, parang kumikita po kayo every month ng thirty thousand.
Oo,
<laughs> Oo, gano'n.
Ah, napakaganda yung ginamit ko na yan.
Gano'n yung ano niya. Grabe, maganda po. Laki na tulong.
magaling din magsaka si chairman.
Hmm.
Opo. Sabi kasi
Ito, malinis din.
Oo.
bihira lang ano.
Ito po yung
Oo.
Ah, ito pinag-harvestan.
Ano niya, sa akin, ganyan.
Ito.
Opo, ito po. Yan.
Hmm, ayun po pala yung pinag, ano, pinag-harvestan ni Chairman. Pati na. Paligid po pala ng bahay niyo, Chairman.
Oo, opo, mm.
Oo. Hindi na kayo lalayo pala.
Hindi na lalayo.
<laughs> Oo, so ayun. Sige sir, maraming salamat po Chairman sa ano yung testimony niyo at naway makatulong din sir sa ano po sa ating mga farmers.
Ah, sige po, mm.
Tapos mas gustong gusto niyo po masubok ulit sa second cropping itong si Abundant Harvest, pwede namin kayo turuan sa method na ginawa ni Pastora.
Mm, ah. Oo.
Uh, kaya siya umani ng two hundred fifty kaban sa isang hektarya.
Mm.
Uh, so susub pwede natin i-try dito sa inyo. Kasi itatry din namin kay <laughs> yung method sir, ah, yung method, yung process ng pag-spray gagamitin namin sa second crop.
Oo. Hmm. Yan na sana ang gusto ko yung price ng pag-spray kasi basta bumili, nag-order lang ako kay Mario ng isang galon.
Ah. Uh, ah. <laughs> Isang galon. Ah.
Testingin ko lang, sabi ko eh, yun naman ang kalabasan, napakaganda pala.
Ah. <laughs>
Ah,
Lalo pag chairman, kapag yung ah, kapag nag-ano ka na, yung mag, magtatanim,
Kaya nga sir. Oo.
no, yun sana.
bago magtanim eh, kapag nakuliglig na linang na,
Oo.
Tapos ma-spray
Pag
yan mo, may
na.
nakuliglig na.
spare na sana.
Nahuli kasi akong nag-order ng abundant.
Kaya nga, nag-meeting
Hmm, oo.
Oo.
lang kasi tayo nun eh.
Mm.
Ah, uh, po, anong variety po 'yun? Longping Longping five three four na naanihan nyo po ng two hundred sixteen kaban sa one point three hectare.
Longpin five three four. Ah.
Uh, yun po yung variety po ni ano ni chairman na nagamitan po, no, Longping.
Ah.
Maganda rin po pala yung five three four, chairman, no.
Opo, ma talagang ah, siksik yung kanya, yung mga butil niya.
Tingin niyo po. Yung butil niya talaga. Ang mga butil niya. Oh, parang nine three seven din sir kasi 'di ba sumikat nine
Ah, oo.
Oo, oh, yan, nine, nine,
three seven din eh.
May, oo, ganun.
three, seven.
Masarap daw yung bigas din tapos maganda rin mamunga.
Mm.
Ah, uh, ganun.
Oo, mabango yung bigas niya.
Uh, oh. So yun po yung ano.
Tapos medyo malagkit-lagkit yung pagka naluto kasi.
Opo. Yun po yung ano variety ni chairman po dito sa kanyang napag-anihan.
Ah.
So, yun po yung naging testimony naman ni chairman.
Paggamit ko. Ah, mm, mm, sige, salamat.
Kaya po chairman, maraming salamat po sa testimony po ninyo.
I-ano mo, chairman, yung kumbaga, i-open mo yung Facebook mo at tingnan mo yung
At may share din natin sa mga farmers.
Mm.
Ah, ah.
J M G Agri T V para makita mo kay Pastora.
Yes po. Nandun tayo. Um, ito po makikita nyo na rin doon.
Kumbaga,
<laughs> uh, so, yun po. Maraming salamat po mga kasucceed.
eh.